Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob at determinasyon. Sa trabaho, kitang-kita ang sipag mo at ang pagiging maagap sa pagtapos ng mga gawain. May tapang ka rin sa pagwasto sa mga pagkakamali, hindi dahil sa pagiging mapuna, kundi dahil sa pagnanais mong mapanatili ang kaayusan. Iwas ka sa mga kilos na makakapinsala sa iyong kabuhayan, pinipili mong kumilos ng tama para hindi masayang ang tiwala sa iyo. Matapat ka sa mga ginagawa mo, lalo na sa mga plano para sa kinabukasan. At sa larangan ng damdamin, malambing at totoo ang puso mo. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, bigla ito kung dumating, kaya sa bawat kilos at pasya, palaging isaalang-alang ang pagiging maingat. Taurus. Ang galaw ng mga kalikasan ay naglalantad ng isang panatag at matatag na ugali mo sa araw na ito. May mahinahong tapang kang taglay, iniisip mo muna ang bawat hakbang bago ka magsalita o kumilos. Ayaw mo ng mga desisyong minamadali, dahil alam mong ito ang sanhi ng pagkakamali. Sa tahanan, bukod tanging malapit ka sa pamilya, at sa kanila ka kumukuha ng inspirasyon para magtagumpay. Walang puwang ang pagseselos, dahil buo ang tiwala mo sa damdamin. Sa hapon o gabi, mas pinipili mong tahimik na nagpapahinga. Kailangan mo rin kasing alagaan ang isip at katawan. Tandaan, hindi mo kontrolado ang galaw ng kalikasan. Kaya kung may biglang dumating, laging tandaan na ang pagiging maingat ay pananggalang sa panghihinayang. Gemini. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan ang pagiging masigla mo sa loob ng tahanan at trabaho. Sa pamilya, maalaga ka at madaling makaunawa ng pangangailangan ng bawat isa. Sa trabaho naman, masipag ka at seryoso sa mga tungkulin, ayaw mo nang nasasayang na oras. Kumikilos ka ng may sigasig para sa pag-unlad ng buhay. Ayaw mong mapasama sa chismis o usapang walang saysay. Kahit bukas ang pakikitungo mo, hindi ka agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala. Marunong kang magtipid at pinipili mong maging praktikal lalo na sa usaping pinansyal.
Tandaan, ang mga pagbabago ay biglaang dumadating gaya ng kalikasan. Huwag hayaang matabunan ang isip, ang pagiging alerto, at responsable ang iyong sandata. Cancer. Ang pahiwatig ng kalikasan ay naglalantad ng pagiging maingat mo sa lahat ng bagay lalo na sa trabaho. Iniiwasan mong masangkot sa mga gawain na may halong palakasan o kalokohan. Ayaw mo ng chismis at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa para mas mapanatili ang focus. Sa tahanan, responsable at maalaga ka, mapagkakatiwalaan ka sa anumang usapan at may isang salita. Sa trabaho, ayaw mong pabaya, gusto mo, laging maayos ang pagkakagawa. Sa pagmamahalan, totoo ka at puno ng lamang. Tandaan, hindi mo hawak ang pagdating ng mga pangyayari. Kung kaya't habang maaga, piliin mong laging maging maingat at responsable sa mga hakbangin. Leo, sa gabay ng kalikasan, isinasalaman ngayong araw ang pagiging balanse mo sa trabaho at tahanan. Sa trabaho, maingat ka sa lahat ng kilos at salita, ayaw mong masira ang sigla ng araw. Sa bahay, ikaw ay isang mapag-arugang presensya, may bukas na isip at laging inuunang unawain ang mga sitwasyon. Focus at seryoso ka kapag may tungkulin, at hindi mo sinasayang ang oras. Ayaw mo ng pabaya dahil alam mong ang pag-aaksaya ay pwedeng magdulot ng pagkalugi. Sa pag-ibig, may tiwala ka, hindi ka madaling magselos. Tandaan, ang kalikasan ay may sariling oras ng pagdating. Sa bawat sandali, piliin mong maging mapagmatsyag at responsable. Virgo, Virgo, ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan ang isang masinsin at maingat na Virgo. May lakas ng loob ka sa trabaho, seryoso at buo ang dedikasyon mo sa ginagawa. Sa pagsasalita, maingat kang hindi makasakit ng damdamin ng iba, at pinipili mong maging tapat ngunit magalang. Ayaw mo ng istorbo kapag abala ka, gusto mong matapos agad ang dapat tapusin. Hindi ka pumapayag sa anumang panunuhol, para sa iyo, ang tagumpay ay dapat marangal. Sa relasyon, hindi ka seloso at marunong kang magtiwala. Sa puso, may lamang at katapatan. Tandaan, ang paggalaw ng kapalaran ay hindi mo hawak. Kung bigla itong bumaligtad, makakaiwas ka kung palagi kang alerto at mapanuri.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magpakita ng ugali ngayong araw para sa Libra. Tahimik ngunit masipag sa gawain. Hindi gusto ang nauunahan o pinangungunahan sa dapat gawin, kaya umiiwas sa mga usapang may tensyon. Gusto ay kalmadong araw at magaan na pakikitungo sa lahat. Sa bahay, hangad ang masiglang usapan at positibong enerhiya na nagbibigay saya sa pamilya. Sa trabaho, seryoso at tutok, hindi madaling mapilit sa mga wala sa ayos na biro. Palaging iniisip kung paano maging maingat sa kilos at desisyon upang umunlad. Hindi iniisip ang pagseselos, mas pinipili ang magtiwala at mag-focus sa responsibilidad. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo mapipigilan, biglaan kung dumating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Scorpio ay may ugaling iwas sa usapang may lihim o may kinalaman sa pera, lalo na kung utang o palusot. Ayaw sa gulo, kaya mas gustong malinaw ang lahat. Kapag may sinabi, sisiguraduhin ito ay isa sa katuparan, ayaw mapahiya. Sa trabaho, disiplinado at pursigidong makamit ang maayos na pamumuhay. Mas pinipiling maging maingat sa salita at kilos. May lamang sa relasyon ngayong araw, na nagbibigay ginhawa sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan kung kumilos, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ngayon ay seryoso at disiplinado. Mas gusto ang tahimik na pagtatrabaho ng mag-isa. Mabilis mainis kung may tamad sa paligid. Sa trabaho, laging tapat sa sinimulan at ayaw ng pagkakamali na maaaring makasira sa pinagkakakitaan. May malasakit sa kaligayahan ng pamilya at hindi maramo sa paggastos. Sa gabi, pahinga ng isipan at katawan ang inuuna upang mapanatili ang balanse. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan kung magbigay ng pahiwatig, kaya laging mag-ingat. Capricorn. Sa gabay ng kalikasan ngayon, ang Capricorn ay matyaga at may malawak na pangunawa sa trabaho at sa pamilya.
Pinahahalagahan ang positibong enerhiya at swerte sa araw-araw na gawain. Hindi agad nagtitiwala, mas gusto ang sigurado para hindi mawalan ng kabuhayan. Walang puwang ang pagseselos, mas pinipili ang pagtitiwala at tunay na pagmamahalan. Naiinis kapag may hindi tumutupad sa usapan, lalo na kung mayabang pa. Masinop at disiplinado sa trabaho. Sa gabi, ninanais ang pahinga ng katawan at isipan. At tandaan, ang likas na galaw ng kalikasan ay laging may biglaang pangyayari, maging handa at maingat. Aquarius. Ngayong araw, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay may mabait na pag-uugali at maayos sa pakikitungo. Sa trabaho, masigasig at may diskarteng sariling likha. Hindi madaling magtiwala, kaya mas pipiliing gawin ang trabaho ng mag-isa. Ayaw sa mga usapang walang direksyon o kaberdehan. Sa relasyon, walang selos, kundi tiwala at respeto. Marunong magtipid at hindi basta-basta gumagastos. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya laging mag-ingat sa bawat galaw. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay masipag at may disiplina sa trabaho. Gusto ay matapos ng maayos ang bawat gawain, sa bahay man o opisina, para maging masaya ang buong araw. Maunawain pero may limitasyon, iiwasan ang chismis o pakikialam sa hindi dapat. Kapag may binitawang salita, sisiguraduhin gagawin ito. May posibilidad ng pagseselos, ngunit ang lamang sa mahal sa buhay ay nangingibabaw. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay walang babala, kaya dapat ay laging maging maingat.